Araw-araw si paglang, si paglang. Hayaan mo silang sa'yo'y yoy lang. Wagihin to tuloy tuloy mo lang. Derecho lang kahit meron pang humarang araw-araw si paglang, si paglang. Hayaan mo silang. Bala ko dati ganito nalang, na lang Dito na lang Bala ko dati huminto na lang Huminto na lang Akala ko dati wala nang mapabala Pabala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala Dadala. Kung pinangihinaan ka ngayon Balik ang bakit sinimulan to Anong dahilan ba't ginawa mo Ngayon ka pa nga ba hihinto Malayo-layo na rin ang narating mo Gawin ang lahat na nasa isip mo Wag mo nang gawin na yung huminto Cheers! Araw-araw si Paglang